Sa gitna ng gulo araw-araw, minsan parang nilulunod na tayo ng buhay. Traffic, trabaho, utang, sakit, bayarin, relasyon. Parang lahat sabay-sabay. At sa gitna ng lahat ng yon, mapapaisip ka talaga, saan ba talaga ako pupunta? Pero ang totoo, hindi ka nawawala. Naliligaw ka lang kasi wala kang malinaw na dahilan kung bakit ka nandito. Isipin mong sakay ka ng bangka sa gitna ng malawak na dagat. Walang kompas, walang direksyon, kaya kahit konting alon lang, tangay ka na agad. Ganyan kapag wala kang matibay na bakit sa buhay mo. Yung dahilan kung bakit ka bumabangon araw-araw. Sabi nga ni Epictetus, difficulty shows a man's character. Ibig sabihin, ang tunay na lakas lumalabas sa gitna ng gulo. Gaya ng sunog, di ba? Kapag may sunog, kahit yung ref, nabubuhat mo mag-isa. Yung dating hindi mo maigalaw, bigla mo na iakyat sa hagdan. Kasi kapag ka buhay nang nakataya, kusa nang lumalabas yung buong lakas mo. Hindi mo na iniisip ang pagod, automatic lalaban ka. Pero bakit kaya di nating mailabas yung ganong lakas sa ordinaryong araw? Kasi ang tunay na lakas, hindi lang sa katawan, nasa isip at puso. Kapag ka alam mo kung bakit ka lumalaban, mas matatag ka. Kaya ang tanong, paano ka titibay kung hindi mo alam kung para saan ka lumalaban? Ang unang hakbang, layunin. Yung layunin, yan yung malinaw mong dahilan. Hindi yung pangarap lang na nakasulat sa notebook o nasa vision board, kundi yung simpleng desisyon mo araw-araw na ito ang gagawin ko kasi ito ang paniniwala ng puso ko. Hindi ito tungkol sa magiging milyonaryo ako o makikilala ako ng lahat. Ang totoong layunin galing sa prinsipyo, galing sa pagkatao mo. Tanungin mo yung sarili mo, ano ba talaga ang pinaninindigan ko bilang tao? Sino ba ako kapag wala nang nakatingin? Kasi pag malinaw sa'yo yun, kahit may problema, may kabuluhan pa rin. Hindi ibig sabihin magiging madali. Pero alam mo kung bakit ka bumabangon. Kaya kahit ilang beses ka pang matumba, tumayo ka. Gaya ng sundalong may misyon, kahit sugatan na, tuloy pa rin. Dahil alam niya kung bakit siya lumalaban. Kaya ito yung tanong mo dapat sa sarili mo. Ano ba talaga ang gusto kong buuin sa buhay na to? At kapag ka nahanap mo na yon, isulat mo, ulit-ulitin mo, ipaalala mo sa sarili mo araw-araw. Kasi sa dami ng mawawala sa buhay, yung layunin mo, yun ang matitirang panangga mo sa lahat ng mga unos. At kapag ka matibay ng layunin mo, kahit hindi ka sigurado sa lahat, alam mong hindi ka basta-basta matitinag.